Hi guys! Welcome to my vlog. This is MPLP, my poor life in Philippines. Pero wala po ako sa Philippines dahil nandito po ako sa Kingdom of Saudi Arabia. So guys, kung nasundan nyo po yung mga vlog ko, yung mga video ko guys, sinishare ko yun sa inyo kung ano yung mga niresita sa akin na doktor na mga gamot. Yung una, omeprazole, walang effect, hindi ako gumaling. Pangalawa, yung esomeprazole, gumaling lang ako ng mga ilang araw, andyan na naman yung sakit ko, hindi talaga siya 100% na gumaling. Alam niyo guys, sa kaka-research ko guys, kasi ano talaga ako eh, yung gustong-gusto ko na talagang gumaling kasi ang hirap kasi yung may acid reflux ka, tapos sasabayan ng anxiety. Kasi pag may acid reflux ka, kung ano-ano kasi yung mga symptoms mo eh. Masakit dito, masakit dito, nag-heartburn, natatakot ka, nagkaka-anxiety, hindi ka makakatulog ng maayos. So guys, sa kaka-research ko, isang food supplement na iniinom ko guys na nagpagaling sa akin. So 15 days na po akong umiinom nito. Wala na po akong nararamdaman na sakit. Humahapdi na lang sikmura ko pag oras na ng kainan tapos hindi pa ako nakakain. Kung dati eh every hour ako kumakain at pag sa tuwing kumakain ako kay humahapdi ang tiyan ko. Ngayon ay hindi na. Nakakainom na rin ako ng soft drinks, Pepsi, Sprite. Nakakain na rin ako ng pagkain na may tomato sauce. Ang hindi ko na lang kinakain ngayon ay yung mga maaasim. Tulad ng mga citrus or kung ano pa mga maasim. At saka yung spicy, hot and spicy yon, iniiwasan ko yun. Eto na po guys, isi-share ko na po sa inyo kung ano po yung food supplement na nagpagaling sa akin. So, disclaimer <laughs> lang po, hindi po ako nagpo-promote ng product. Okay? Ito po yun guys. Ito po yung iniinom ko. Ayan, my best friend. Guys, promise, gumaling talaga ako nito. Cranberry plus probiotic plus vitamin C. So, kailangan ko na ng vitamin C ang katawan ko para malakas ang immune system ko at ma-fight ko yung acid reflux. Kasi pag weak ang immune system, ayun, mahihirapang labanan yung acid reflux. Plus probiotics. Probiotics na nagpa-fight din siya ng bad bacteria sa stomach dito. So guys, subukan nyo lang guys, maghanap kayo ng probiotic na katumbas nito. Mura lang to siya guys. So that's all for today. Thank you for watching MPLP. Please don't forget to subscribe. Bye!